Sahod ko di binigay.
Ilang buwan?
Dalawa.
Ilang buwan?
Mm.
Grabe, no? Anong nangyari sa'yo?
Yung amo ko, salbahe.
Ilang buwan ka lang doon?
Ano lang ako doon, 5 months.
5 months? Tapos, saan ka nag-stay?
Ano naman, hindi naman totally ako nag-stay. Ano, pagbalik ng agency, inasikaso naman ako ng agency kasi
Ah, pumunta ka ng agency mo.
Sila naghatid. Tapos dun, buti dun nangyari yung pang sasampal-sampal niya sa akin. Nakaawat ng Na,
Agency, nakita? Nakita mismo ng agency?
Nakita mismo ng Mm.
Nung sinundo ka na? Talaga?
Ganito kasi. Salbahe kasi yung anak niya.
Oo.
Eh, syempre, kanino ko isumbong kung hindi sa kanya, di ba?
Oo.
Eh, yun, sinusumbong ko, hindi naman daw, sinungaling daw ako, ganun. O sige, kung sinungaling ako, sabi ko, balik mo na lang ako ng agency. Hindi, uwi ka ng Pilipinas, sabi niya. O sige, kung gusto mong umuwi ako ng Pinas, bilhan mo ako ng ticket, sabi ko. Kasi kayo naman may gusto.
Oo.
Sabi niya, take your bag. Sabi niya, go in agency. Hindi kinuha ko yung mga bag ko. Ayun, nung nandun na kami sa agency, buti maraming staff doon na nagtatrabaho talaga.
Doon ka sinaktan pa? Doon sa ano?
Na ano lang ako, yung di naman talaga, ano kuya, tama lang talaga. Medyo inarang na talaga.
Mm.
Kaya sabi ng agency, ikakasuhan kita kasi bablacklist kita, hindi kasalanan ng empleyado, ikaw ang may kasalanan.
<laughs>
Grabe siya. Ang sahod ko di binigay.
Ilang buwan?
Dalawa.
Ilang buwan?
Mm.
Grabe, no?
Pero sabi ng agency, pag pumunta ko ng OWWA, patawag sila para makuha nila sa abroad.
Hindi ka pumuntang OWWA?
Dito na lang daw sa Manila, kuya. Baka pahinga muna. <laughs> May ano pa.
Ay, may trauma pa.
Takot pa.
May takot pa.
Takot talaga ako.
<laughs> Grabe. <laughs> Yun mga lods, no, si Ma'am pa. Kailan ka nag-chat, no?
Oo.
Last week pa, no?
Last week pa. Naghahanap talaga. Sino <laughs>
Nag-chat si Ma'am sa atin. <laughs> Nakiusap siya sa atin mga lods. Nagsabi talaga si Ma'am na ano, kuya ganito lang yung budget ko. Wala akong budget yun. Kwento niya sa atin yung ano, sabi, wala namang problema sa akin.
Malaking pasasalamat ko nakilala kita.
<laughs> Ano kasi yun lang daw po yung pera niya. Sabi ko mag-chat ka lang. Hinihingi ko yung ticket yun. Sabi niya wala pa yung ticket ko kasi nasa ano ako. Sa agency ka nag-stay, no?
Napakabait. Oo, napakabait ni kuya. <laughs> Diyos ko, wala nang kuyang ganyan.
<laughs>
<laughs> First time nangyari sa akin to. Galing na ako ng Malaysia.
Oo?
5 years ako dun. Ewan ko ba't kasi di na lang ako bumalik dun.
Iwan ko ba kasi naghanap ka pa ng iba
Hindi mo kasi sir, mababa kasi yung ano dun sahod.
sahod? Doon naman sana, in-expect mo malaki, ganun naman nadatnan mo.
Hmm.
So wala, hindi talaga siya.
Sinumpa ata ako ng amo ko Chinese. <laughs> Chinese.
<laughs>
<laughs> Kasi usapan namin babalik ako. Hindi na ako nagbalik.
Mm.
Hanap ulit, malay mo. Hindi lang siguro talaga sa'yo yung Kuwait.
Maraming nauwi, kuya. Marami ako nasabay.
Oo.
Oo.